Noong unang panahon, sa isang kaharian, mayroong prinsesang nagngangalang Sera na maganda ngunit mayabang. Maraming mga prinsipe at maharlika ang dumating upang hingin ang kanyang kamay, ngunit tinanggihan niya silang lahat. Prinsesa, ngayong araw po ay ang pang-519 na tao na ang dumating para hingin ang inyong kamay sa kasal at tinanggihan po ninyo siya. 519 pa lang? Kakarampot! Hindi sa ayaw kong mag-asawa. Wala palang karapat-dapat sa akin. Maghintay ka lang. Baka sa ika-10,000 ay may angkop na. Ngunit ang inyong kabataan ay may hangganan, mahal na prinsesa. Baka kung hihintayin niyo pa iyon ay matanda na kayo. Walang galang. Nangangahas kang sabihin na matanda na ako? Hindi ko po kayo binabastos. Nag-aalala lamang po ako para sa inyo, prinsesa. Patawarin niyo po ako. Lumayas ka sa aking harapan. Masusunod po. Araw-araw ay may sampu-sampung tao ang pumipila para hingin ang aking kamay. Ang bilang na 10,000 ay mabilis ding darating. Malayo pa bago ako tumanda. Kainis? Walang bangong bulaklak. Ipag-uutos ko sa aking amang hari na parusahan ang hardinero. Naku, sino kaya siya at bakit napakakisig? At may kakaibang karisma. Ibang-iba sa mga lalaking karaniwan kong nakikita. Mahal na prinsesa, narinig ko po na si Prinsipe Alas ng Ota ay bumibisita sa hari ngayon. Marahil po ay siya iyon. Si Prinsipe Alas? Bakit hindi sinabi sa akin ni Ama na may darating na tanyag na panauhin? Hula ko lang po iyon. Ngunit tiyak na tama dahil tanging mga maharlika lamang ang maaaring makipagtsaa sa mahal na hari. Marahil hindi na kailangang maghintay pa ng ika-10,000. Natagpuan ko na ang taong angkop para piliing mapangasawa. Ang ibig sabihin ng mahal na prinsesa ay...
Kamahalan, narinig ko po na ipinapatawag niyo ako ng madalian. Hindi ko po alam kung anong maipaglilingkod ko sa inyo.
<laughs>
Ito ay isang magandang balita. Ito si Prinsesa Sera, ang aking anak. Alam mo naman, ang aking anak ay tanyag sa kagandahan sa buong kaharian. Maraming mga prinsipe at maharlikang nanligaw, ngunit lahat ay tinanggihan niya. Ngunit ngayon ay ikaw ang napili niya. Tanggapin mo ang karangalang ito.
Ang ibig kong sabihin ay,
Nais kong ipakasal sa inyo ang aking anak upang maging kanyang prinsipe.
patawad po.
Ano? Hindi mo masusunod?
Tinatanggihan ako ng prinsipe? Sinasabi mo bang hindi ako maganda?
Kamahalan, mahal na prinsesa. Hindi po sa ayaw ko, ngunit ako po ay may asawa na.
May asawa ka na? Kung ganoon, ang prinsesa na magpapakasal sa iyo ay magiging pangalawang asawa lamang?
Hindi ko po nais magkaroon ng pangalawang asawa dahil sa buong buhay ko, iisa lamang ang aking mamahalin, ang aking asawa. Sana po ay maunawaan niyo.
Naiintindihan ko. Sayang naman.
Sino ka sa akala mo para tanggihan ang isang prinsesang maganda na tulad ko? Kahit na maging pangalawang asawa ay ayaw mo, masyado kang mayabang.
Prinsesa, huwag po kayong magkamali ng akala. Ang inyong mataas na katayuan ay hindi nararapat para maging pangalawang asawa.
Ano man ang mangyari, ngayon na ipinahiya mo ako, hindi kita patatawarin.
Naku, Sera!
Ipinapaabot ko po ang paghingi ko ng tawad sa inyo, prinsesa.
Hayaan mo na siya. Masyado siyang pinalaki sa layaw kaya medyo mayabang. Sanay siyang laging tumatanggi sa iba. Kaya ngayon na siya ang tinanggihan, hindi siya sanay. Hindi mo kailangan mag-alala.
Salamat po sa inyong pangunawa.
Sige na, maaari ka nang umalis.
Magbantay ka sa labas. Papasok lang ako saglit. Prinsesa, anong ginagawa ninyo sa lugar na ito? Masyadong madilim dito at nakakatakot. Anong nakakatakot? Duwag. Ligtas ang lugar na ito. Manatili ka lang dyan at hintayin ako. Prinsesa, bilisan ninyo pong lumabas. Mangkukulam Cyrus, ngayon ay kailangan kita. Mahal na prinsesa, dati niyong iniligtas ang aking buhay. Handa akong sundin ang anumang ipag-uutos ninyo. Magaling! Kailangan ko ng isang gayuma na kayang mahumaling ang sino mang lalaki. Kaya mo ba itong gawin? Gayuma? Hindi ba't ang kagandahan ninyo ay walang kapantay, mahal na prinsesa? Maraming lalaki na ang nahuhumaling sa inyo. Bakit kailangan niyo pa niyan? Ngunit mayroon pa ring nangahas na tumanggi sa akin. Siya ang kaisa-isang tao na nais kong mapangasawa, ngunit ayaw niya. Kailanman ay hindi pa ako napahiya ng ganito. Kailangan ko siyang makuha. Naiintindihan ko. Gagawa ako ng gayumang iyon para sa inyo, mahal na prinsesa. Umuwi na po kayo. Sa loob ng 3 araw ay magiging handa na. Huwag po kayong mag-alala. Sa 3 araw, ako na mismo ang kukuha. Opo, mahal na prinsesa.
Noong huling bumisita ang prinsipe, naging bastos ako. Ngayon, personal akong naparito upang humingi ng paumanhin. Sana'y mapatawad mo ako.
Masyado kayong formal, prinsesa. Ako ang dapat humingi ng tawad.
Nang araw na iyon, tumanggi ang prinsipe para sa ikabubuti ko, pero naging bastos ako. Nakakahiya kapag naiisip ko.
Naway matagpuan nyo ang isang tunay na karapat-dapat sa inyo.
Magtagay tayo upang malutas ang mga hindi pagkakaunawaan at upang ang relasyon ng ating dalawang kaharian ay manatiling matatag tulad ng dati.
Tiyak na ganoon nga.
Prinsesa, ito ang pinakamalakas na love potion na nalikha ko. Kailangan lamang itong ihulog sa tubig. Agad itong matutunaw na walang maiiwang bakas. Kapag iyon ay nainom ng isang tao, kahit siya pa ay isang emperador o ang pinakamatapang na mandirigma, agad siyang mahuhulog sa iyong bitag na pag-ibig at mababaliw sa pagkahumaling sa iyo. Naiintindihan ko.
Bakit bigla akong nahihilo?
Ayos ka lang ba? Baka nahanginan ka. Prinsipe Alas, bakit ganyan ang tingin mo sa akin?
Sera, napakaganda mo. Wala pa akong nakitang babaeng kasing ganda mo.
Prinsipe, ano ang sinasabi mo? Alas, ano ang balak mong gawin?
Mahal kita. Simula ngayon, si Prinsesa Sera na ang magiging asawa ko. Paanong nangyari yon? May asawa na ang prinsipe at tinanggihan pa niya ng harapan si Prinsesa Sera. Bakit ngayon ay, teka, paano na si Prinsesa Mary? Yumuko kayo't batiin si Prinsesa Sera. Pagbati, Prinsesa Sera.
Hoy Alas, tandaan mo na iisa lang ang dapat mong asawa. Alam na alam mo na ang dapat mong gawin.
Alam ko, aasikasuhin ko na agad.
Pakawalan ninyo ako. Ako ang asawa ni Prinsipe Alas. Bakit ninyo ako ikinukulong dito?
Makinig ka! Simula ngayon, ang asawa ni Prinsipe Alas ay si Prinsesa Sera at ikaw, isang itinakwil. Manatili ka lang dito at hintayin ang iyong kamatayan.
Hindi! Gusto kong makita ang prinsipe. Hindi niya maaaring gawin ito sa akin.
Ito ang utos ng prinsipe. Ayaw ka na niyang makita kahit kailan paman. Huwag ka nang magsalita pa.
Hindi ako naniniwala. Hindi ako kayang tratuhin ni Alas ng ganyan. Sumumpa siyang habang buhay niya akong mamahalin. Ngunit pagdating lang ni Zera, agad siyang nagbago.
Iniwan niya ako. Pinakasalan ng babaeng iyon at inutusan pa ang mga tao na ikulong ako. Hindi ako naniniwala. Hindi ako naniniwala.
Hindi ka naniniwala sa katotohanan ito? Maniwala ka man o hindi, kailangan mong tanggapin dahil si Prinsipe Alas ay akin ang pag-aari, akin na siya magpakailanman. Babaeng mapanlinlang, ano ang ginawa mo para mabaliw siya sa iyo ng ganyan? Dati, ako lang ang mahal niya. Bakit ngayon ay napakalamig na niya at iniiwasan ako? Lahat ng ito ay nakaraan na lang. Huwag ka nang mangarap pa. Tanggapin mo na ito ng masaya. Hindi ka lang basta iniiwasan ng prinsipe, kundi ayaw ka pa niyang makita na nabubuhay sa mundong ito.
Gusto kong makita ang prinsipe. Gusto kong marinig mula sa kanya mismo.
Maghintay ka sa kabilang buhay. Alisin niyo na siya sa paningin ko.
Prinsipe, kausapin mo ako! Prinsipe!
Ito ang lason na kaloob sa'yo ng prinsipe. Inumin mo na.
Hindi!
Narinig ko, kagabi ay ipinapatay mo si Mary.
Tama. Ikaw din naman ang pumayag dito. Tapos ngayon ay nagtatanong ka pa sa akin?
Ngunit hindi ba't sobra naman iyon? Sapat na sanang palayasin na lang siya.
Hinding-hindi maaari. Nangahas siyang akitin at tuksuhin ka. Ang hayaan siyang mabuhay sa mundong ito ay parang pag-aalaga ng isang malaking sakuna. Dapat kang maging akin lamang. Naaawa ka ba sa kanya ngayon?
Hindi ah, ikaw lang ang mahal ko. Wala akong ibang ibig sabihin. Lahat ay susundin ko para sa'yo.
Mabuti at alam mo iyan. Kapag nangahas kang tumingin sa ibang babae, lagot ka sa akin. Pagkalipas ng ilang panahon, nagbabasa ka ba ng libro?
Oo, may kailangan ka ba?
Kailangan kong bumalik sa aking kaharian ng ilang araw. Alagaan mong mabuti ang iyong sarili.
Aalis ka ng ilang araw. Mamimiss kita ng sobra.
Mabilis lang ito. Pagbalik ko, may regalo ako para sa'yo.
Mag-ingat ka ha. Umaga ka umalis at maaga kang bumalik sa akin.
Alam ko. Ang gayuma ng mangkukulam na si Cyrus ay talagang mabisa. Halos mabaliw na siya sa pag-ibig sa akin at hindi na niya ako maiwan kahit isang hakbang. Magaling! Kung ano ang gusto nitong si Sarah, dapat niyang makuha. Sino ba namang nagsabi sa iyong ayaw mong sumama sa akin ng kusa?
Heto na ang gayuma, prinsesa! Mabuti! Gaano katagal kailangan gamitin ang gayumang ito para maging permanente ang epekto? Sa ngayon, regular tuwing 3 buwan kailangang bigyan ng prinsesa si Prinsipe Alas ng isang patak. Saka lamang tunay na mabibighani sa inyo ang prinsipe. Patuloy na ganito sa loob ng 3 taon. Hindi na kinakailangan ng prinsipe ng gamot at ang kanyang puso ay natural nang mapapasa inyo. 3 taon? Bakit hindi mo na lang ibigay sa akin lahat ng gamot? Bakit kailangan ko pang pabalik-balik? Hindi po maaari. Kailangan ko po ng malaking pagsisikap para makagawa ng isang bote ng gamot. At pagkatapos po nito, kailangan ko rin po ng kaunting oras para magpahinga at makabawi. Hindi ko po maaaring ibigay sa prinsesa ang malaking dami ng ganoon. Kaya't magtiis po kayo. Sige na nga, tandaan mo, babalik ako pagkatapos ng 3 buwan. Palibutan ninyo ang bahay na ito. Mary, buhay ka pa? Hindi ba't ikaw ay... Nang akala mo ba napatay na ako ng lason mo? Aba, nagkakamali ka ng malaki. Prinsipe, kausapin mo ako! Prinsipe!
Ito ang lason na kaloob sa'yo ng prinsipe. Inumin mo na.
Hindi!
Huwag kang matakot. Ang tasang ito ay walang lason.
Anong ibig mong sabihin?
Nakita ko pong kaawa-awa ang inyong kalagayan, kaya hindi ko kayo kayang saktan. Lihim ko pong itinapon ang lason. Inumin niyo ito at magkunwaring himatayin. Dadalhin ko kayo at itatapon sa sementeryo. Pagkatapos, tumakas na kayo.
Maaari ba kitang pagkatiwalaan?
Dukesa, mabuti ang trato niyo sa mga katulong noon. Hindi ko kayo kayang makitang mamatay, kaya naglakas loob ako.
Sa kahit anong paraan, wala na akong ibang pagpipilian. Pag nakatakas ako, tiyak na babayaran ko ang utang na loob na ito balang araw. Ang walang hiyang iyon? Nangahas siyang pagtaksilan ako? Papatayin kita! Wala kang pagkakataon. Mula nang makatakas ako sa kulungan, ipinasubaybay na kita at nalaman ko na ang iyong lihim. Tama ang hinala ko. Hindi ako basta-bastang tatratuhin ng masama ng prinsipe. Ikaw ang may kagagawan nito. Nilinlang mo siyang uminom ng gayuma. Binighani at inudyukan siyang saktan ako. Ibig sabihin, alam mo na? Pagkatapos ng mahabang pagtitiis, ngayon ay natuklasan ko na ang lungga ninyong mga masasamang tao. Kaya ikaw, anong gagawin mo? Mga tao, patayin ang masamang mangkukulam na ito at sirain ang lahat ng kanyang lason. Si Prinsesa Sera, itali siya at dalhin sa prinsipe upang siya ang magdesisyon sa kanyang kapalaran.
Opo, Ginang.
Diyos ko, parang dumaan ako sa isang napakahabang panaginip.
Prinsipe, gising ka na ba?
Ikaw pala, namiss kita ng sobra. Saan ka ba nagpunta?
Sa wakas, nagbalik ka na sa iyong sarili. Naaalala mo pa rin ako.
Paano kita makakalimutan? Ikaw ang asawa ko. Mahal kita, higit sa ano paman.
Alam ko, alam ko. Kung hindi dahil sa gayumang iyon, hinding-hindi mo ako iiwan para sa kanya.
Iniwan kita? Ang sakit ng ulo ko. Naaalala ko na, pinagkanulo kita para kay Sera. Ipinakulong kita at pinainom ng lason.
Tama. Kung hindi ko nakilala ang mabait na bantay, matagal na akong patay. At ikaw hanggang ngayon ay nakakulong pa rin sa patibong na pag-ibig ni Sera.
Napahirapan kita. Patawad, mahal ko. Nasaan ang kasuklam-suklam na Sera na yon? Ipapahuli ko siya.
Huwag kang mag-alala. Ipapapatay ko na ang masamang mangkukulam, ang alagad ni Sera. Kung hindi, paano ka magigising ng ganito? At si Sera, dinala ko na rin siya dito. Hindi mo na kailangang mag-abala. Dalhin siya rito!
Kaya pala, lahat ng ito ay kagagawan mo. Demonyo ka!
Ako nga ang may gawa nito. Sino ang nagbigay sa'yo ng karapatang tanggihan ako habang libo-libong tao ang lumuluhod at nagmamakaawa para sa aking pag-ibig?
Malinaw kong sinabi sa'yo mula sa simula na may asawa na ako. Bakit ka pa rin nagpumilit?
Hindi ko matanggap. Hindi ko matanggap ang anumang dahilan para sa pagtangging ito. Nakakahiya! Baliw ka na talaga. <laughs> Baliw na akong baliw. Anong magagawa ninyo sa akin? Hindi kayo patatawarin ng aking ama.
Huwag kang mag-alala, hindi kita papatayin. Ngayon ay asawa na kita, kaya ang pagpapasya sa iyong kahihinatnan ay nasa akin at wala nang kinalaman ng iyong ama. Naniniwala akong sasang-ayon siya sa akin. Mga bantay, ikulong si Prinsesa Sera sa kanlurang tore sa gubat.
Hindi! Pakawalan ninyo ako! Hindi niyo ako maaaring dakpin! Mula noon, si Prinsesa Sera ay namuhay ng mag-isa sa madilim na kulungan hanggang sa pagtanda, bilang kabayaran sa kanyang kasakiman at kasamaan.